Alright, alright. Shoutout muna tayo mga bossing. Shoutout pala sa magiging girlfriend ni Sandro Marcos na si Jonalyn Esquilio. At shoutout muna kay Boss Herman Barpona.
Ito.
Galing mo ah. <laughs>
Ito ang balat. Ulam namin mamaya.
Wow!
Salmusal.
Yan. Yan, linis na, linis na mga bossing. Makiskis na, pauli na, mauli. Linis na lang to mga bossing, tapos uwi na. So, ipapakita namin mamaya kung anong luto nito. So ayan mga bossing, nandito na si Boss John Noel. <laughs> Open dali eh. Adig isa. Ano na yan to?
Balat.
Balat. Adi kilaw.
Kilaw.
Adi gisa. Babanat na si Shipboy.
Chip boy, balat.
Si Shipboy Lagro. Ano?
Dilim, no?
Kita, kita naman yung mukha oh.
<laughs>
Ah. Ang aking kakambal dito sa Masbate.
Wow naman! Wow! Wow!
<laughs> Oo, hinahanap na to ng magulang namin eh. <laughs>
Ito na mga boss. Lutuin na natin ang nahuli naming balat.
Nagigisa na siya ng bawang. Nilagyan na ng sibuyas. Hinalo na niya.
Kita. Iyan. <laughs>
Tama na to, luto na to.
Kala ko ilaw. Okay na yan?
Okay na yan.
Sus. Dali lang.
Huwag man lang. Huwag man lang dito to. Kasi ka ni ilaw, kin.
Yan.
Yay, na.
Liwanag pala eh.
Oh, sarap dito pag may gulay.
Yan oh.
Kutsara, be.
Ayan na. Mukhang masarap ah.
Oh, bango. Ang bango-bango. Ang bango-bango ng balat. Tapos ito.
Tikman natin agad para malaman.
Wow naman! Wow! Wow!
Ginagawa mo.
Sana all.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Namit. <laughs> Namit.
Namit kayo.
Lami. Sarap. Ito yung kinilaw.
Sili. Sili.
Hindi pa ano tapos. Lagyan pa to ng suka.
Luya.
Ni Boss Sheep Boy. <laughs>
Yun na, uban nila, be.
Yan si ano, Madam Inots. <laughs> Andun si Inday Roming na lalaba. Lalaki ah. Ang lalaki.
Nakita ko ba kasi?
Producer.
Napay daw dyan.
Yan. Yan. Yan na. Ina na ni Karoy. Nilagyan na ng sili. Yan na, nilagyan pala ng ano. Mainit.
Pinakuluan ng mainit na tubig.
Kala ko diretso suka.
Bago kilawin.
<laughs>
Okay.
Yan o. Suka na lang.
Pagkalam.
Tsaka sibuyas, pulutan na. <laughs>
Sin.
Bitsin.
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 Ting magic sarap.
Yun o.
Tapos suka.
Suka.
Suka na.
Kalamansi.
Yun o, sukang tuba. Ha?
Iloko. Dati puti.
Ay, dapat
Oh, no!
Vinegar.
Mm. Mm.
Banat na. Lami, lami.
Namit.
<laughs>
Namit kayo.
Oo. Titikim na naman tayo.
Suk, buta mo na pa suka.
Hmm. Sarap na.
Kalamansi.
Okay.
Alright, so kain lang kami ngayon tapos biyahe na.
Kaya tayo.
Ayun na yung snake fish.
Ito ang snake fish.
Ayan na.
Luto na. Yan.
Pin pinakuluan lang. Okay na.
Luto na.
Kasama si Madam Inot. Ay, Madam Roning. Ayan o. Para, para tawag.
Yun. Sarap.
Wow!
Si Bibi Taoy.
Okay, kain na na.
Si Runing.
Kain na na.